Alam mo ba na ito yung mga senyales ng ating katawan pagka malapit na tayo magka-diabetes? Ipapakita ko sa inyo ang mga signs why it happens at ano ang mga pwede mong gawin para maiwasan ang mga ito. Kung ang body mo ay same sa mga ipapakita ko, chances are you are heading to diabetes. Maitim at may linyang batok, skin tags at hyperpigmentation, pangingitim ng mga daliri sa kamay. Another sign is yung waistline mo is more than half of your height. At kapag tinouch mo yung tiyan mo at sobrang tigas, chances are you are insulin resistant because your body is stuck in storage mode. These are all signs. May magagawa ka pa bago ito lumala. But guys, let's understand bakit ito nangyayari. Sa body natin, ang required sugar intake natin ay ito. At kung lagi kang lumalagpas sa sugar intake mo, mas tumataas ang insulin mo at mas bumabagal ang pagbaba nito. Kaya mas lalo kang nagugutom at feeling mo pagod ka. Kaya you're ending up eating more. Kapag kain mo ng marami, madadagdagan na naman ang amount of sugar na kinain mo. And because of that, hindi pa rin bababa ang insulin mo. And that becomes your new normal. And that high insulin level is called hyperinsulinemia. Yan ang nangyayari dahil ang body mo ay nagiging insulin resistant. So in this new normal ay nagli-lead into complication or worse, diabetes. There's one simple way to control this. This right here is the key. This helped me to control my cravings and sugar intake. Natutulungan ako nitong mag-fast and at the same time, nabablock niya yung carbs and sugar na kinakain mo throughout the day. Kaya naman, mas normal ang insulin level mo at hindi ka mag-crave ng mga pagkain na high in sugar. Plus, maglo-lose ka pa ng weight. You are able to avoid becoming insulin resistant and eventually diabetes.